Sir, ano ka kaya, single kon may asawa run?
May asawa run, SP. Bali, walo akun kabataan.
Hello, kamusta kamo mga Antiqueños? Kadya nga hapon, ma-interviewon kita sangka talented nga Antiqueño.
Hello sa tanan nga mga Antiqueño sa bisan diin nga lugar sa bilog nga kalibutan, no? Ako gali si Fedelinoper Lopez. Kon tawgon ako sa amun nga banwa, Toto Fedi. Natawo ako sa Idiacacan, Pandan, Antique.
Nagligad nga semana, nagpa-Pandan ako, kag nakita ko tana kag nagkanta. So, na-amaze ako sa anang talent. That's why personally ko tana nga gin-approach nga kung gusto na mag-recording, ilibrehon ko anang recording sa studio ko. Pero before that, na-amaze ako sa ana nga life story. That's why interviewon natun tana kadya, nga makabuul man kita kang gamay nga ideya sa ana nga kabuhi, kag ma-apply natun dya sa atun kaugalingon nga kabuhi. Aside sa singing, no, ano ang mga ginasakuan mo kadya?
Nagasagod ako kang baboy bilang backyard piggery, kag may ginasagod man ako nga tatlo ka karbaw nga ana kang gobyerno, sir.
Sir, ano ka kaya, single kon may asawa run?
May asawa run, SP. Bali, walo akun kabataan. Bali, year 2000 ako nagpangasawa.
So, sa walo na, pati asawa mo, siyam ka bilog imo saragudon. Paano mo tana sagudon? Sa ginhambal mo kaina to, nagapanagod ka kang baboy?
Kon ano gani, isipun gid, baliskad. Ang akun asawa amo ang may sangkidit nga ginabaton nga sweldo. Kag ako sa kadya nga pandemic, wara gid bisan piso.
So, sa imo nga ginasagod nga baboy, ginabaligya mo ra?
Ginabaligya ko ang akun nga mga idik, piglets. May mga nagabakal man, pero kon kaisa nga wara gid, ayawan ako ka pangita medyos hasta sa pagpangutang para nga masagod ko to kag mabaligya ko man sa anang pagbahul. Sa bilog nga tuig siguro mga 10,000 hasta 15,000 lang burubanta ko nga makita ko.
So, kung sa sulod ka tuig, kung may 15 ukon 10,000 tana kitaun, net income na lang sa baligya na nga baboy, kung i-divide natun sa 12 months, kitaun na siguro taas na 1,000 kada bulan. Paano mo mapakaun ang imong mga bata, no? Daw ka, ano ba sitwasyon nyo kung magkaun kamo magdurungan, ti amo lang ang kita mo sa kabuhi?
Kon magkaraun kami, sir, ginaano lang namun, ginapagkasyahan lang namun kon ano ang rugyan. Kag ginatudlo ko sa mga bata nga batunon nanda ang amun nga sitwasyon, kag matuto sanda maghuray-huray kang pagkaun.
So, aside sa baboy, ano pa gid imo ginapangitan-an?
Sa kadya nga pandemic, wara run ako kang iba nga ginapangitan-an. So, amo ra nga kon may mga oportunidad, gina-grab ko ang mga opportunity nga gaabot sa akun, pareho kadya nga imbitasyon nimo nga magbisita sa imong studio, agud nga imo ako masampulan kang recording kang akun kanta kay buhay ko run dya ginahandum, sir.
Na-wonder ako ngano nga nabudlayan ikaw sa kabuhi mo kadya, no, kay gapamaligya ka lang ka baboy, tapos tama kagamay ang kitaun. Ano ang imo tinapusan nga kurso, haw? Andut nga amo lang tana nalab-ot mo kadya?
Nakatapos man ako kang 2 ka tuig nga Associate in Computer Science, sir. Pero wara ako magbuhay nga nag-obra sa opisina abi. Rito sa amun parokya, nakaobra ako kato. Eskwelahan, naka-assistant clerk ako digto. Pero wara man nagbuhay kay busing ko, wara run to. Nabudlayan man ako nga magpangita kang obra sa marayu dahil nga wara kang timbang sa balay, akun nga mga kabataan, wa ko kang masarigan. So, indi ko basta mabayaan ang mga bata.
Kon ibalik mo bi ang nagriligad, ano ang mga dapat mo nga insaktuhon? Hambalan natun, no? Hay wara natun malab-ot atun mga handum.
Gusto ko kato nga pangitaun ang hilig ko nga amo gid to ang maging kurso ko. Kaso lang kay financially wara kami sa akun mga mal-am.
Ang edukasyon mo, gin-pursue mo gid daad. Number 2, ano pa gid ang mga bagay nga dapat wara mo ginhimo?
Ang sangka oportunidad nag-abot sa akun kabuhi kang una, kang buhi pa ang sangka pari nga nag-offer kanakun nga paeskwelahun ako sa music sa may Manila. Mabalon na ako kang bugas digto, tana run bahala kang akun nga dayunan kag pag-eskwela. Kaso lang, gaumpisar na ako kang pagpangabuhi. May bata, may asawa run ako, kag may darwa ka bata nga gamay.
Pila edad mo kato pag, ano, may asawa ka run?
Mga 20 anyos ako.
Kang mag-asawa?
Mag-asawa.
So, early age pa, no? So, sara ra ang mga hindrance sa kabuhi natun nga magapugung man kang handum natun sa kabuhi ang early age nga pagpangasawa. So, amo ra na mga eksperyensya ni Sir Fidel, ni Toto Fidel. Aside sa, ano, pag-ubos kang oras mo sa pamilya mo, ano pa gid ang gina-offeran mo kang oras mo?
Ano, makasabat ako sa panawagan kang simbahan, kay nagbahul man ako nga may debosyon akun mga mal-am. Ti amo ra nagaserbisyo ako sa, ano, bilang manugtukar sa simbahan, sa misa.
Bali, adlaw-adlaw gid ang pagtukar mo kon once a week lang?
Kang una, halos adlaw-adlaw ran, mga 1 ka oras sa barangay nga misa, barangay masses. Pero kang kadya nga pandemic, kay na-limit run ang mga mass gatherings, di nag-focus na lang ako kadya sa amun nga kasapatan.
Okay, antes kita magpadayon, no, pamatian ta anay sanga kanta ni Sir para mabatian nyo anong talento na about pag-abot sa music.
Bukid man ang kataas, daw lawod man kadalum. Abi mo, wa kaw run it sarang mahimo, ang panan-awan mo daw ginatabunan. Indi bala ang mga tubig gapangita it mailigan, nagapakilala nga may kasulbaran ang tanan nga paraligban. Buksi ang bintana kang imo paglaum, gawaha ang kahayag kang imo paraabuton, hay ang katibawasan nga imo ginahandum, rugyan lang nagahulat kon may pagtinguha, may kadarag-an.
Daw dagat nga malapad, sa diin mo pangitaun. Abi mo, uwa kaw run it sarang mahimo, ang paminsarun mo tam-an kadalum. Indi bala nga may balangaw sa paghuraw it bunuk kang uran, kag kaimaw na adlaw nga nagayuhum, pagkatapos madura ang gal-um. Buksi ang bintana kang imo paglaum, gawaha ang kahayag kang imo paraabuton, hay ang katibawasan nga imo ginahandum, rugyan lang nagahulat kon may pagtinguha, may kadarag-an. Sa pangabuhi may kasulhay kag kabudlay, magpakarig-un sa mga pagtiraw. Buksi ang bintana kang imong paglaum, gawaha ang kahayag kang imo paraabuton, hay ang katibawasan nga imo ginahandum, rugyan lang nagahulat kon may pagtinguha, may kadarag-an.
Pagtiraw, pagtiraw, sa pagtiraw, pagtiraw. Pagtiraw.
Okay, mapadayon kita, no, ninyo nabatian ang nami na nga music. Karon may pabati pa gid kami nga sangka nami na pa gid nga kanta. Sa kadya ay ano ang feeling bay, no, nga gintugroan ti ikaw kang chance nga mag-recording? Ano ang sa baratyagun mo kadya bay?
Bahul gid akun nga pagpasalamat, no, sa amo dya nga opportunity kag rugto pa lang sa Pandan nga na-mention mo ako, ginpinsar ko nga siguro sangka stepping stone ko run dya <laughs> nga ma-share ko sa, ano, sa labi run gid, no, sa mga kaprobinsya, sa ibang lugar, ang akun nga mga nahimo nga mga karantahun. Ginapatihan ko man nga bisan sangkidit siguro may matao nga inspirasyon kag kalipay.
Buligan ti ikaw, gusto ko matupad ang imo nga handum. So, librehun ti ikaw pag-recording sa darwa mo nga kanta. Pero sa iba nga kanta, para indi ka mabudlayan pamasahe mo adto rugya, ang ngita ka ka sponsor mo. Hay ti, indi ko man masabat all the time tana mga traveling mo rugyan. So, kung amo ra kuon ko gani, kung may ma-sponsor ka na, matupad gid handum ni sir, no? Sir, basi may makakilala kanimo rugyan nga gusto na magbulig sa imo nga music recording, chance mo run nga makahambal kananda.
Sa mga nakakilala kanakun ukon sa wara man, pero may kabubut-un, no, nga gusto gid magbulig kanakun nga para sa amo dya nakun nga handum, makatao man kang kalipay sa mga nagapamati o sa mga nagatan-aw. May grupo gali ako nga choir nga pwede ninyo ako makontak para nga magtao kang serbisyo sa inyo. Halimbawa abi, kung may mga espesyal kamo nga pamisa sa kasal, sa lubung, ukon sa mga anniversary mass, ukon sa mga Thanksgiving mass ninyo. Sa amo ra nga pamaagi, makabulig kamo sa kanakun kag sa akun nga kabataan.
Salamat gid, no, ang kay Toto Fedi. Samtang ginahimo tana ni tatay na kag nanay na, nagaunoy ang pispis nga <laughs> Toto Fedi, Toto Fedi, amo ra, gamay pa ko kara daw amo tana ra akun nga pag-intindi sang hambal ka pispis, no? So, Hummingbird, oh.
hummingbird.
So, thank you so much. Kabay pa nga i-like nyo ang ana nga YouTube kag i-share nyo ang anang YouTube. Ikaw, sir, hambal.
Gapanawagan ako sa mga amigo ko rugyan, no, sa mga, labi run gid sa mga taga-Pandan. Kabay pa nga i-like ninyo kag i-share ninyo sa iba ang akun nga music. Agud nga duro man ang makabati, duro man makakita, kag malipay man sanda kon ano ang sangkidit nga mabuul nanda nga mga inspirasyon sa akun nga karantahun.
We live in this world, the world that's so beautiful, full of creation, the home of a trillion. We live in this world, the world that's so beautiful, full of creation, the home of a trillion. We care for the world. This is our home, a given fortune, the home of a trillion. We've given freedom and will to survive. It's up for us to choose what is right. Mother Nature is suffering of abuses of men. Some people do the same to their fellow man. While we live in this world, the world that's so beautiful, full of creation, the home of a trillion. We care for the world. This is our home, a given fortune, the home of a trillion. We can avoid the worst thing to happen if we are aware what we are doing.
Do we like that these matters will vanish and foresee the world that no one lives? We sing to the world. This is our song, reminding others throughout the horizon who care for the world. This is our home, a given fortune, the home of a trillion. We live in this world, the world that's so beautiful, full of creation, the home of a trillion who care for the world. This is our home, a given fortune, the home of a trillion. This is our home, a given fortune, the home of a trillion, a given fortune, the home of a trillion, a given fortune, this beautiful world.